Hello, ma'am. Hmm. Ano ginagawa niyo, ma'am? Check out na kayo? Mm. Opo. Saan kayo pupunta ngayon? Uh, doon ka na. What? Doon ka na? <laughs> doon po. Ah, doon? Opo. Ha? Ah. Tapos ka na nag-agahan? Tapos na, o. Ah. Anong ulam? Anong ulam? Hmm. Nine. Ha? Nine. Nine? Ulam mo, nine? Nine. Ulam. <laughs> ah, <laughs> uh, oguhan, oh, guhan. Ah. Ah. Breakfast? Oh. Um. Tapos na. Ah. Okay. Masarap ang pagkain nila diyan? Opo. Anong kinain mo kanina? Kali. Kali? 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 kali soup. Ah, kali. Kali, kali soup. soup marami kang kinain? Wala. Yung anak mo maraming kinain? Konti. Konti bakit? Hmm, hindi masarap di ko alam busog daw busog daw? oo oh. um, kagabi marami silang kinakain ako? sila sila? Um, marami sila kinakain mga anak mo? opo um. ilan anak mo? apat apat? magaganda? cute cute ang ama nila gwapo? manira ah! <laughs>